Unang-una, nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa patuloy niya pong paggabay po sa amin. Mula po nung inumpisahan po natin na gawin pong ito, simula po noon hanggang ngayon, wala pong tigil po ang pagpapadala po ng tulong ng ating mga mababait na sponsor. Yung patuloy na pagbibigay ng kalakasan at ilayo tayo sa mga karamdaman. Nagagawa po natin ito sa tulong ng ating Panginoon. Ginagawa po natin ito hindi lamang po sa ating sarili, kundi para sa mga batang katutubo.
Hello guys! Ang magluluto tayo ngayon ng tinola. Kapag ang mga bata galing school, umuwi mamaya, ito po ang magiging hapunan po nila.
Yung mga sponsor na laging bukas palad po sa pagtulong, lagi po natin sila isama sa ating mga prayer. Hindi lamang makatulong po dito sa aming village, kundi marami pa po silang matulungan sa ibang mga lugar. Ganyan po kabuti ang Panginoon, may mga taong ginagamit para makatulong po sa iba. Kaya po sa mga sponsor na nagiging bahagi po ng aming misyon po dito, tulad po ng pagpapakain sa mga batang katutubo at pagbibigay po ng ibang mga bagay. Saludo po ako sa inyo pong kabutihan at bukas palad sa pagtulong. Lahat ng ating ginawang kabutihan, hindi po ito masasayang, sapagkat lahat ng ating ginawang mabuti, ito po'y kita ng ating Panginoon. Sa pagkakataong pong ito, may naging sponsor po tayo sa pagpapakain sa mga batang katutubo. Kaya ngayong araw, nagluto po kami ng tinolang manok sa atin pong simpleng inihandang pagkain ngayong araw. Mga batang katutubo na nakapila, sila po ay mabubusog. Sa pamamagitan po ng video pong ito, marami pa po tayong ma-encourage na tumulong sa mga batang katutubo.
Hello po, magandang hapon po sa lahat po ng mga kaibigan, mga followers po natin po sa Facebook. Nakita nyo naman po mga followers kung ano pong nakahanda sa ating harapan. Ito po mga followers ang magiging hapunan ng mga batang katutubo na nakatira po dito sa village. Naghanda po tayo ng kanin at ang magiging ulam po nila ay tinolang manok. First time po namin maghanda po, ang ulam po nila ay tinolang manok. Kaya nagpapasalamat po kami sa sponsor ng pagkain pong ito. At habang hinihintay po natin ang ibang mga estudyante na nag-aaral, marami na pong nakapila dito po sa aking harapan. Marami pong salamat sa nag-sponsor po ng pagkain po ngayon. Ito pong magiging hapunan na po nila.